May mga bagay na hindi natin pinapahalagahan ang bigla nating marirealize ang kahalagahan kapag nakita natin ang potensyal nito. Noong araw ay nagtataka ako bakit may mga bata na maraming kinakaing chichirya at parang lahat sila ay masayang masaya at lahat sila meron. Sa aking pag-iimbestiga, nalaman ko na ang mga basyo pala ng suka, ketchup, patis at iba pang mga bote sa bahay ay pwedeng ipalit sa chichirya. <laughs> Aba, eh biglang yung mga boteng nagkalat at sinasama na lang sa basura ay biglang naging mahalaga. Yung dati-rating binabaliwala ay biglang inipon na dahil ang mga ito ay pwedeng i-convert sa chichirya. Noong nasa high school naman ako, ay masarap ding pag-aralan kung paano ang init ng araw ay pwede palang i-convert sa kuryente at sa panahon ngayon, eh marami na ang gumagawa nito. Gayun din ang hangin, daloy ng tubig at iba pa. Yan yung mga bagay na nasa paligid na nagkakaroon ng bagong halaga dahil na i-convert sa mga bagay na pwede pang gamitin sa ibang paraan. Alam mo, sa buhay ganyan din. Minsan iniisip natin na wala naman tayong pera kaya wala tayong maibibigay. Pero naisip mo ba na ang panahon o time na meron ka ay pwede ring i-convert? Ang oras ay pwedeng i-convert sa kakayahang matututunan o edukasyon. Maaari din itong i-convert sa isang makabuluhang pag-uusap o pangangamusta. Yung inaakala mong oras na wala namang nangyayari ay may potensyal pala na maging mas makabuluhan kung alam mo kung paano ito i-convert. Ang tenggang oras ay pwedeng maging pundasyon ng makabuluhang paglilinang sa sarili na siya namang magiging pundasyon ng pag-angat sa buhay balang araw. Maaari din itong gamitin upang pagyamanin ang mga relasyon na kadalasan ay na-overlook ng maraming tao. Ang nakakalungkot lang ay hindi ito nakikita ng karamihan. Para bang ang oras na natetenga ay oras na dapat sayangin o punuin na lamang ng libangan o kaya naman ay mga aktibidad na walang kabuluhan. Mahalagang tandaan na ang oras ay kayamanan. At ito ay may potensyal na ma-convert sa mga makabuluhang bagay sa ating buhay. Ang sabi ng Bible, ipaunawa niyo sa amin na ang buhay namin ay maiksi lang upang matuto kaming mamuhay ng may karunungan. Ang buhay ay mahalaga, kaya't ito ay dapat ilaan sa makabuluhan. Asa ka pa.